Hi mga manay! Welcome back to my YouTube channel today. And nandito tayo sa aming kaibigan na kay birthday kasi birthday ng anak niya. Kaya ayan, ayan yung pagkain. May pansit at saka yung spring roll. Ayan, may iba pang um, nagluluto pa yan siya ng barbecue dyan. Kaso niluluto pa kaya wala pa dyan sa <clears throat> tawag nito sa lamesa or sa dyan sa ano nila table. Ayan, ayan, nagkantahan na yung mga iba naming kaibigan. Ayan, ayan pa, sandwich, at saka yung salad. Yan kasi sa ibang mga, uh, mga kasama namin or mga, alam mo na, mga Jamarcano, kasi hindi naman sila kumakain ng ano, kumakain ng iba ng pansit at saka yung egg roll. Ang tawag lang dito nila egg roll, pero sa atin spring roll. Ayan, kain tayo mga manay. Ayan na, nagkantahan na kami pag after namin kumain. Ayan, sige, kanta-kanta mga manay. Hindi talaga maalis sa atin ang kantahan pag tuwing may um, tawag nito, birthdayhan or may mga party. Ayan. Sing, sing, sing. Kahit hindi, um, hindi marunong kumanta, kanta pa rin. Walang pakialamanan. Char. <laughs> Basta may mga party, present palagi tayo dyan. Char. <laughs> Ayan. Sige, kanta-kanta lang. Naka, ano, pagkanta. Kahit ang kanta, ang kanta ay hindi mahilig sa atin, pero tayo kakanta pa rin. Ayan, napansin ko nga parang ako na lang kumakanta dyan. Parang palagi akong nakahawak sa mic. Ayan. Ay, ayaw kasi yung iba namin kasama dyan, ayaw kumanta. Eh ako, gustong gusto kong kumanta kahit wa, <laughs> hindi mahilig sa akin ang kanta. <laughs> Ayan lang. After ano, kanta-kanta. Sige, kanta lang.
All I want, me and you, been so long, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me. Lose trust me, trust me.
Ayan, time to blow the cake. Ayan. Nag, ano na kami dyan kasi mag kakanta kami ng happy birthday sa may, may, sa may mga birthday. Dalawa kasi silang may birthday, magkapatid. Ayan, sinabay namin mag, ano, mag-birthday. Ayan, sige. At ayan nga, dami rin namang, ano, mga Pilipino, dami rin mga, ano, na ibang lahi. Ayan. Ang saya lang kasi nakakain naman, libre sa pagkain. Char. <laughs> Libre na sa pagkain, may, may ano naman kami niyan. May, um, tawag nito, may, uh, dala na pagkain. Iba talaga dito kasi pagkatapos namin mag, ano, maki-birthday, may dala talaga na pagkain. Ayan, balot, char. Balutin mo ako. <laughs> Yan talaga, mag-Sharon palagi pag may birthday. Ayan, ayan, magkapatid yan sila. Ayan. Ayan, pagkatapos ng inano yung paputok, parang paano nung ano, nagwalis na yung nanay kasi ang dami. Ayan yung lola. Ayan. Ayan, nagwalis na tuloy ang nanay kasi may pa, ang tawag doon, yung pinapaputok na ano, para, para pag, ano, pagkatapos magkanta ng happy birthday. Ayan lang mga manay. Ayan na naman ulit yung pagkain dyan. Andyan pa rin. Hindi, parang hindi ko ata natikman yung sandwich na yan. Yung kinain ko lang dyan is barbecue at saka pansit at um, spring roll. Ay, spring roll, tsaka ano pa talaga. Masarap naman yung ano, yung pansit at saka spring roll. At saka may parang jalapeno, jalapeno ang ano tawag niyan, yung sili na ano, na may cheese, nilagyan ng cheese. Ang sarap sana kaso lang super anghang, grabe. Ayan na, kainan na ng cake. Ayan, ang sarap din ng cake dyan. Kasi ano, parang cheesecake ang tawag dyan, di ko alam. At saka yung isang cake din, ang sarap din. Ayan, basta kainan, hindi mawawala. Char. Ayan. Kainan naman ulit. Super busog ako dyan. Kasi ang dami kong nakain.
Ayan, pero hindi kami nagtagal dyan. Umuwi din kami ng maaga kasi may pasok. Ayan, ayan yung mga kaibigan ng mga bata. Ayan, kasi na, na, naliligo kasi sila. Parang swimming birthday sa mga bata. Kaya yan, yung malalaki hindi na nag-swimming. Ayan lang, kainan lang, kantahan. Yun ang ginagawa namin. Ayan na, nagpictura na before uwian. Ayan, picture picture. Yung dalawa dyan umuwi na rin kasi yung asawa niya birthday din. Pumunta lang dyan tapos umuwi din. Kasi mag-celebrate din sila ng birthday. Kakain nata sila sa labas. Ayan, yung mag-asawa dyan, yung nasa uh, gitna. Ayan, yung asawa. Thank you for watching mga manay.